Guys, naa na sa waiting area. Naka na si ate, kita taga Kidapawan na siya. Asa akong atubang, diha na mi pila karon pasud man di ka nakapultahan. Gamay ra ni ang eroplano mo sakyan guys kay gamay ra mi diri dapita. Ah, dito ang uban oh. Taga Iloilo na sila, taga Iloilo. Tweng. Mga Ilongga. Mga Ilongga na sila.
Ano plano ko to ah?
Diyan na mi mo sakay as in.
Sakay to ko sa aeroplano ko.
Pajong, pajong.
Base na dura to signal ko ah.
Medyo kurog-kurog ta guys kay nagbaktas ng tano. Medyo layo-layo, layo-layo among baktasan.
Atlas.
Aywa. Layo-layo siya.
Ha?
Mano mga kauban sa likod, hi. <laughs>
Maturo ka mo?
Saba kayo mga likid sa mga bike. Layo siya. Natuyok pa mi. <laughs> Pero among eroplano guys, mo na siya among sakyan padung Dubai. Pasod lang mi pasod. Napagid sa kalikuan. Ay na ako mga kamot.
Ne ah? Hmm? Solo to kami.
Dili mo guys.
Kasi madura signal ko wayo na. Hindi na ako, hindi na ako.
Ano ba sa Dubai? Ano ba lamig. Dumating na kami sa Dubai Airport. Ayan, dito na kami, guys. Hi. <laughs> Ayan guys, nandito ang aming aeroplano. Sinakyan kanina, yan kanina. Okay. Ayan sila nilo. Na-stranded. Ayan guys. Stara ng Kuwait Airways. Ano kami. Parang nahihilo ako. <laughs> Sa lamig.
Katug jud kuno kung gamay.
Ayan na guys. Ulat na mga kauban ng mga Pinay. Pa, same flight lang mi.
Kami kasi magkasama naman tayo eh.
Namin sa waiting area sa Dubai na airport guys. Ay naglalis mi diri sa among mga bagahe ba. Okay, shout out eh. Taga Iloilo na siya, Cebu. Iloilo. Mga Ilongga. Ang Cebu po dito nga side. Nalibog mi kay
Lumiya sa niya oy kinakabuak ba.
ug ano naman mga kiri ang imo na maglagits. <laughs> Ambot og ngano ni nahitabo ning panahon karon daot jud ning ang bangag. <laughs> Ako ni pasudod ng eroplano Philippine Airlines padulong Manila. Nga mga eroplano sa mga kilid. Puro na mga Pinoy na to. Mga sila pasulod namin yan na sign.
Hindi ka dako na plane ba, no?
Oh. Sky Team, Sky Team.
Asa na siya na planet lagi.
Europe lo mo sa sampot asa yung destination ana ning eroplano na. Kasama mo ya madre. Philippine Airlines, nga delay flight me.
Delayed na unya. Layo pa jud sa kilometro baktasan.
Nako. Abi niyo sayo na mong kahimtang ron. <laughs>
Uy, boy. Isuko na
Naga, uy, Ginoo ko kakapoy. <laughs>
Isuko ni ka pa abroad. Nauban ginakan na kayo.
Turang ulo ga ulo.
Tungtong.
Tura ang pako sa among sakyan. Tura. Mo na iyang ano. Electric pan. <laughs>
Electric fan ko.
Tura ang iyang ulo, guys.
Nanan yun.
Ah, nag-ung-ong na gid mi sa uan. Ah, sa pako. Yehe. Pasok na kami. Karon nasulod na mi sa eroplano ng Philippine Airlines. Kauban magtapad gyapon mi aning mga Bisaya. Mga Bisaya gyapon mi. Mga taga Cebu. Daghan kay mi delay flight mi. Nanay dito ay.
Tubig.
Yan ang aming TV. 22 inch.
Uy, nilagay niya sa luggage niya. Baka na-excite kasi nagramadan nag-sale yun. Ang ano dito. Yung 300 na nila, naging 30 bawal talaga. Pag Ramadan. Tapos Dubai ka na.
May dala akong
Hindi, ano pa ako, Abu Dhabi. Abu Dhabi ka rin saan?
Nung dumaan sa scan,
Ano lang ako sa Sultan. Yung parang merong
Aron di ma-board lang ta ko salida ba, oh. Ah, ando tag salida.
Okay sana kung di ka buntis. Ako
Palanding ni mi for NAIA Airport. Ang gaon pa kong aeroplano anak, guys. Oh, una pa nag ano baba na mi. Pero ang eroplano na pa hunong. Layo pa iyang dagan ana. Ang TV nga naay mapa. Mapa kung asa na mi dapit muna. Okay ra mo diya, guys.
Mabuhay! Philippine Airlines welcomes you to Manila on Monday, the 7th of April 2025.
Wa panahon ng among eroplano, no. <laughs> Nagdagan pa gyud siya.
Temperature is recorded at 30 degrees Celsius. Please remain seated with your seat ready. If you have not done your e-travel registration, please approach any of our ground staff for assistance.
Ay, karon diri diri ko ano ang i-travel.
Thank you.
Ay, ang mga tiil. Ayan na guys. Thank you for watching.